It's raining. Oh, oh. Malamig. It's raining and I'm going to pick up Alessandro. Meron ko na umbrella. Actually, it's Alessandro's umbrella. So, it's raining.
Can I call you baby? Can you be my friend?
Okay. Maybe the video because
Can you be my lover up until the very end?
I'm going to pick up Alessandro.
Let me show your love.
I think I have to pick up my son. So, I have still 5 minutes.
Stay by my side even when the world is giving in.
Hours kasi niya is 4:30. So, malapit lang naman siya.
Oh, don't you worry, I'll be there whenever
It's about 4 minutes walk from the house. Pag mabagal ako maglakad, 4 minutes lang. Pag mabilis, 3 minutes.
I need somebody who can love me at my worst.
Malamig, malamig na. Malamig na dito. Nag-start ng lumamig. Diba? Wala akong scarf na sinuot. Start na ako gumamit ng scarf. Naulan. Okay. See you later, guys. Okay, eto na si Ale. Ale! Ale! Papadala natin kay Mama. Guarda! Look at the camera. Papadala kay Mama. So, kasama ko na si Alessandro. Ayun siya. Oh. Say hi kay Mama. Hello, Mama. Naulan din sa Philippines. Ale, sabi mo kay Mama. Mama, naulan din dito sa amin. Dai, sabi mo. Ma'am. Oh, na, sabihin mo kay Mama. Ma, naulan din dito. Naulan dyan sa inyo. Naulan din dito sa amin. Na, sabihin mo nga kay Mama. Say, anong naluso? Nalusay? Naulan. <laughs> Wait for Mommy. <laughs> Naulan po. Yan na po si Ale. Naulan. <laughs> Yun, si Mami sa likod. <laughs>